Ang Oslob ay isang maliit na bayan sa tabing dagat na matatagpuan sa pinakatimog na gilid ng mainland ng Cebu. Kamakailan ay naging sikat na tourist site ito dahil sa mga whale shark expeditions. Ang whale shark sa Oslob Whale Shark Snorkel Trip ay mga likas na nilalang na dumarating at umaalis ayon sa gusto nila. Ang mga float na nakikita mo sa ibabaw ay naglalarawan lamang na no-go zone para sa mga pinakat- pinatakbong bangka. Ang diving at snorkeling ay mga aktibidad na limitado sa oras at tao na ginagawa ng magkakasunod. Ang bawat pangkat ay binibigyan ng thirty minuto upang makita at lumangoy kasama ang mga whale shark. Bago iyon, magkakaroon ng nakapagtuturo na talakayan at pagtatanghal tungkol sa whale sharks, gayon din ang mga mahigpit na alituntunin na dapat sundin sa buong aktibidad. Guys, ako talaga ay matatakutin. Tingnan mo naman yan, kalaki ng bibig. At marami dito guys na a whale shark, hindi lang isa, dalawa, kundi marami sila. At ang laki ng mga bunganga guys na matatakutin talaga ako sa mga ganitong hayop sa totoo lang. Tingnan mo naman yan, ang laki. Grabe. Yun na yan sila. Sila na lang yung lumalapit dun kasi ayaw ko talaga. Baka alam mo na, ah, dahil matakutin tayo. Baka malamon tayo dyan bigla at bigla tayong sugupin dyan na wala na. Di na ko makabalik og Manila. Basig tunlon ko kadakwa ng ba ra ba. Usao na lang gid. Hoy, Diyos ko day. Na. Mao nang sila na lang ginapaduol-duol dito siya. Ako ay picture, no? Nakakatakot guys. Depende na lang siguro sa tao pero ako kasi matatakutin masyado. Thank you. Thank for watching.